At naman dito, ka-fishing, dito tayo naman kay Fabio. Bali, karating din ni Fabio mga ka-fishing.
Dalawa lang na naiwan doon?
Apat lang tayo mga kol. Hindi pa namin napuntahan yung dalawa.
Dalawa lang yata yun. Bagong hulog lang yata yan?
Yo, matagal na yun.
Matagal na yan.
Yung ano? Matagal na yun. Dalawa lang yun.
Ay, ano kami naman lang. Wala na naman.
Sa banyera, boss? Meron pa dun?
Ah.
Meron pa. Sa banyera pa?
Timba na lang yan. Kalating, kalating ano na yan.
Ha?
Timba. Ito yan dyan. Eh, puno na, kalma na. Uh, gawin na. Umakyat eh. Lilipad lang yan.
Umakyat, tumalon. Igilid mo, boss, muna sa gilid, boss, you know? Sa taas, igilid mo muna, you know? Sa gilid.
Ay, yolog ko na.
Eh, huwag balik ka, eh. Tumalon na nga dyan, balik ko pa.
Ilahin mo puno yun. Ilahin mo puno. Puno, ilahin mo. Turot.
Yan na yan, nakapit na.
Yan. Ilagay mo lang dyan.
Nakapit na ito, boss.
Ha?
Nakapit na.
Oo, oh, peso. K G nakasulat daw, K G. Ito niya. Ang kanin. K G. Yung hero doon.
Ito mga ka-fishing, bale dalawang banyera. Puno yung dalawang banyera yung huli ni Fabio mga ka-fishing. Kakakarga ulit ng yelo.
Dito mo sa
At babalik ulit sila mga ngawil mga ka-fishing.
Yan, ay hindi mo yelo.
forty-seven lang nandyan.
Ha?
Ito mga ka-fishing ito, pang limang nag-deliver si Atan.
forty-seven lang. Dahil kitang yung, yung dalawa
Tox, magdurog na tayo ng hilo, Tox.
Puro dorado.
doon.
Ha?
Dahil kitang.
Oh, baka nakapunta doon.
Oh, lagay mo doon. Takbo na tayo doon, ta. Ito, ito. thirty dito eh.
Ha?
Wala ka pa yatang pan doon?
Program wala.
Oo.
Ay, yung... Eh, wala. Yung program.
Apat lang yun, sabi ni Yek.
Ha?
Apat lang daw yan.
Apat na milya?
Hindi, apat na pirasong payaw.
Hindi, apat na pa, uh, piraso na payaw.
Apat na piraso na lang?
Puro buslugan uli nga niya, kitang.
Ha?
Puro buslugan.
Kitang, kitang.
Ano na sila? Una, una na sila doon. Siwa, walang agos. Walang agos-agos oh.
Tatlong piraso lang ang huli ko dito.
Sa forty.
Sa sa forty-seven.
Wala, dali na lagot yung pa. Ano. Yun na, kilo mo na yun. Oh. Kilo mo na.
Gabangan puti.
Bangan niya.
Dalawa lang doon ang punta nila.
Ha?
Dalawa lang doon, oh, puno na sila. Dumayan si, dumayan si Ulin dito.
Sino wala sa punta?
Doon, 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 doon din siguro yun.
Hindi punta yun ang.